Good day mga ka-D I Y, Mac Garage again. So today magpapalit tayo ng tensioner ng timing belt dito sa Honda Civic ninety-eight model. So <clears throat> kaya ako siya papalitan kasi uh, may nalagitik sa loob. Tinanggal ko na lahat ng mga belt pa isa-isa and then in-start ko yung and then in-start ko yung sasakyan. Tanggal ko yung belt dito sa may uh, power steering, start the car, sa aircon, then start the car, and then din sa may uh, alternator. So nandoon pa rin yung lagitik na tunog. So ang suspect ko is yung tensioner ng timing belt natin kasi siya na lang dyan yung may bearing na natitira. So tatanggalin natin. So pagtanggal guys, ilagay nyo muna siya sa top dead center, okay, para mas madali nyo siyang uh, maibalik ulit pagka napalitan nyo na yung tensioner. And then kailangan nyo itong special tools para matanggal nyo yung harmonic balancer. Okay. Yan. So ten, fourteen millimeter. Okay. So isa lang yung tornilyo ng tensioner. fourteen millimeter. And then meron yung spring dito. So tatanggalin lang natin yung timing belt. Yan. Tanggalan natin yung timing belt. Tanggalin natin yung spring. Tsaka tensioner. So ito na siya. So ito guys, uh, indication to na uh, palitin na yung ating tensioner. Yung bearing niya loose na yan. Tingnan, dapat wala nang walang tunog yan pag inikot. So sobrang free wheel na siya. And may alog na rin. Yan yung alog niya. Rinig niyo ba? Ingay na dyan. Okay. So, <clears throat> hindi dito yung bagong tensioner natin. Yan, origin Kyoto, Japan. Koyo pala. Koyo. So, yan. Dapat matining yan. Okay. So, walang alog para dito sa luma. So, pagka ganyan yung mga bearing nyo guys is uh, mas magandang palitan nyo na kasi uh, pagka bumilis yung takbo ng sasakyan nyo, makakarinig na kayo niyan ng humming sound.
Malakas na yan. Okay. So kukunin ko lang ulit yung <clears throat> spring. I-reuse lang natin yung spring kasi walang kasamang spring yung nabili natin, uh, tensioner, timing belt. Yan, Koyo Japan. Kabitan natin yan. And ikutin nyo na rin guys yung water pump. Alogin nyo yung water pump kung uh, meron siyang slug. So, so far wala. So, ang problema lang talaga natin itong timing chain, ah, <laughs> timing chain, uh, tensioner ng timing belt natin. Lakas na ng alog eh. Okay. So ito guys yung time, uh, yung uh, tensioner ng ating aircon. Yan. Silent, medyo silent pa siya pero uh, nilagyan ko kasi ng W D forty. Sinubukan ko kasi meron siyang ano, uh, tunog. Pagka umiikot ako ng ganyan, may, may nalagatok ng konti. So tinanggal ko lang to. Then nilagyan ko ng grease. So medyo tumining yung tunog pero hindi na rin to guys tatagal. Itong ganitong sound is palitin na rin to. So wala pa tayong bearing ngayon. So tatanggalin ko to and then bibili ko ng bearing. But for now, kakabit ko muna ng tensioner. So medyo mahirap ipakita sa inyo guys kung saan ilalagay itong mga to. Pero may idea na kayo. <clears throat> Ito naman, yung spring, meron niyang kinakapitan doon. Hmm, hirap ipakita nga eh. <clears throat> So yan guys, nakabit na natin yung tensioner. Ayan na siya. So na-set na natin yung timing belt. So sa pag-set guys ng timing belt, uh, meron ditong nakasulat na up. Ayan, ito yung luma. Okay. So itong up, nandito yan sa taas. Okay. And then, kung mapapansin nyo, meron yung dalawang guhit. Itong dalawang yan. So, dito yan tutugma. Ito sa may pinaka dulo dito. <clears throat> Yan, dalawa yan. Bali ganyan yan. Ayan, guhit.
Ah, uh, medyo mahirap ipakita guys kasi walang space yung camera natin. And then yung sa baba naman, so yun guys. <clears throat> So ang gagawin nyo, tatapat nyo lang to. Kung mapapansin nyo to, may gatla dito sa may gear. Yan. And then may arrow dun sa taas. So dun nyo yan itatapat yung dalawang yan. Dapat yan, tugma yung dalawang yan. Okay? And then now pwede na natin iset yung timing belt.
Anong, lagi ka na sa ibang tanghali?
Okay. So bago nyo pala guys i-set yung timing. Ngayon, ang gagawin nyo sa timing, timing ito. So spring type yun nandito dito. Ipupush nyo muna pababa and then ilock nyo yung tornilyo. So para hindi siya naka, uh, release. So once na na-timing nyo na, nalagay nyo na yung timing chain dun sa mga uh, line niya, pwede nyo nang i-release yung tornilyo para hatakin naman to ng spring and then maghihigpit yung timing chain.
Huwag mo ako dun sa sa likod ng pintuan. Sa likod ng pintuan.
Ano, may supply kami mas, ang binibigay namin yung gamit natin na sa kanila yung tatak na talaga yung ano. Marami na mga
Yung nine N S I.
Oh, sa kanila.
Ano yun? May uh, ano yun, uh, disposable din? O lalagyan?
<clears throat>
Yung slide?
Uy, may aswang doon. May aswang doon.
Pero yung ano na yun, toothbrush na yun, pag kumakain na yun.
Okay, so guys, naka-timing na. So yan guys, uh, <clears throat> yung ginawa ko is na-timing na natin. Okay, so binalik ko muna yung harmonic balancer. Okay, uh, para masubukan ko lang kung yung ingay is nandoon pa rin. So kung nandoon pa rin yung ingay, at least uh, konti na lang yung babaklasin natin, di ba? Hindi ka, kaysa ibalik ko lahat muna, hindi pa naman tayo sigurado. So <clears throat> start natin guys yung sasakyan. <clears throat> Okay, so yung battery nandoon kasi hindi naman nakalagay yung alternator. So yun guys, nawala yung tunog ng lagitik. So ngayon, hindi ko pa siya, medyo mataas pa yung minor kasi kaka-start pa lang nito, kahapon pa tayo hindi tumatakbo. So yun guys, uh, success tayo sa pagpalit na uh, tensioner. So yun, so, gumanda yung tunog. So yung tunog na lang niyan na parang uh, lagitik dito sa loob ng ating valve. So i-adjust natin yung susunod naman na video, i-adjust ko yung mga uh, barbula niyan para mapatining ulit nat ma mas lalong tumining yung tunog nitong D fifteen Engine B na uh, Honda Civic. So yun guys, uh, huwag kakalimutan mag-click ng subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa aking mga D I Y video. So uh, susunod na lang ulit tayo magkita-kita. So bye for now.